Magandang araw po sa ating pong lahat mga kabrad. Welcome po sa aking pong YouTube channel. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe. I-click nyo po ang subscribe button para po lagi po kayong updated at i-click na rin ang notification bell para po uh, lagi po kayong naka-subaybay uh, sa ating pong mga magiging latest video. Maraming salamat po. So yun na nga po, latest video po. Ito'y kapapasok lamang po ng mga balita, uh, mga kabrad, kung saan po nagpahayag na po si uh, D I L G Secretary uh, Jonvic Remulla kung saan kanya pong ipinahayag sa mga local leaders po doon po sa Albay na kung saan siya pumunta ngayong araw na ang uh, term setting bill po na kung saan po uh, nagbibigay ng uh, dagdag na taon sa termino ng mga barangay official kung saan mula po sa tatlong taon ay magiging apat na taon na po ang termino ng mga barangay official at ang schedule ng barangay election ay magiging uh, sa November twenty twenty-six ay pipirmahan po ng ating pong Pangulo Bongbong Marcos. Ayon po ito kay D I L G Secretary Jonvic Remulla. So yun lamang po at inaantay po na lang nila ang opisyal po na pahayag po ng Malacanang. Pero ayon po sa kanya, kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, ito po ay pipirmahan ng ating Pangulo at ang magiging eleksyon po ng mga barangay at S K officials ay sa November twenty twenty-six na po. So yun po mga kabrad, at uh, kumbaga unti-unti po ay medyo nagkakaroon na po ng linaw itong uh, uh, ito pong uh, usapin tungkol sa barangay at S K election dahil nga po syempre po hanggat wala pong uh, napipirmahan na bagong batas po ay uh, nananatili na ang uh, schedule ng barangay at S K elections po ay sa December one, twenty twenty-five kung saan po ilang buwan na lamang po ang nalalabi bago po uh, sumapit po ang uh, petsa po na yon. So uh, ito po ay aabangan po natin. Ngayon po ay huling araw na po ng July. So uh, siguro po ito pong uh, uh, ito pong uh, buwan ng August ay magkakaroon na po ng linaw po yan o magkakaroon po siguro na po ng anunsyo mula sa Malacanang. Pero yun nga po, siguro naman po ay hindi po magsasalita si D I L G Secretary Jonvic Remulla kung iyon po ay wala naman pong uh, uh, siguro uh, talaga pong uh, legit na info mula po sa Malacanang. So siya po ay nagpahayag na sa mga local officials sa, sa Albay at uh, na-interview din po siya. So atin pong panoorin po yung video po na ito.
twenty twenty-six. I think almost final na. Pipirma, malapit na pirma na si Presidente. November twenty twenty-six. Uh, two four-year terms uh, sa mga susunod and para sa Kapitan tsaka Kagawad and one four-year term para sa S K. Wala nang re-election.
Eh, di po ba violation yun ng Supreme Court decision?
Um, hindi naman. Um, it will be questioned and we'll see kung uh, anong sasabihin nila. Kasi ang term nito naging two years lang eh. Diba? You cannot shorten it eh. So, ginagawa lang namin parehas yung
Sige na.